So hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. So itong hawak kong coin na ito guys is isang commemorative coin which is para sa 100 birth anniversary ni Andres Bonifacio. So nirelease ito noong 1963. Ayan. So kaya meron siyang 1863 tsaka 1963. So napakagandang coin nito guys, made of silver, 90% silver ito. Ayan. So sa kabilang side naman, ganito yung kanyang itsura. Ayan, may luster guys. So yan yung kintab ng isang coin. So nandyan yung coat of arms ng Pilipinas, then 1 peso, then Central Bank of the Philippines. Ayan. At itong coin nito guys is 26 grams. Tapos may diameter na 38 mm. And itong coin nito guys, para sa mga centennial or 100 birth anniversary, meron din yung ibang bayani natin gaya ni Jose Rizal, si Apolinario Mabini, at meron din si Emilio Aguinaldo. So apat yata sila na merong ganitong coin na centennial, no? At regarding sa mintage naman ito, kung hindi ako nagkakamali guys, 100,000 yata ang pagkakatanda ko guys, no? 100,000 yung mintage ng coin na ito. So ayan yung kanyang itsura. Ayan, may luster pa guys kung makikita nyo. So babanggitin na rin natin guys yung price. So last 2 years siguro maabot ito ng mga 2K, pero ngayon nasa around 1.5 na lang yata ito guys, no? Minsan nga mas mababa pa sa 1.5. So depende yan sa nagbebenta. So ngayon may posting ako nito. Ang posting ko yata nito is 1.3 na lang yata or 1.5 sa mga coin groups. Medyo bagsak presyo na, no? Pero wala pa ring bumibili. So matumal din kasi ngayon yung pagbebenta ng mga coins. Hindi naman sa ano, pero dumami kasi rin yung mga seller, no? Anyway, ganun pa man, ganun talaga. Tignan natin baka mga ilang months or siguro ilang taon ay bumalik yung sigla, no? Marami ulit mga bagong collectors na pumasok para makabili or bumili nitong mga ganitong coins. So yun lang i-share ko sa inyo guys, itong 1 peso na Andres Bonifacio Centenary. Ayan. So yan yung itsura niya.
Kung may mga tanong kayo guys, pwede kayo mag-comment dito or much better ay i-PM nyo na lang ako sa aking Facebook account regarding sa mga coins na tinatanong ninyo. Ayan, mostly naman kasi sa na-encounter ko, although iba meron talaga silang mga silver coin. Pero mostly mga lumang barya na ano guys, no, mga common. And then yung iba mga commemorative. Pero ganun pa man, syempre, wala naman silang idea. Gusto rin nilang matuto kung merong value ba yung ano nila, or gusto nilang malaman kung anong value or kung pwedeng ibenta yung kanilang mga coins. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.